Buenos dias, señoritas y señoritos. May special treat ako sa inyo. At uh, nandito naman tayo sa another castle. Actually, ang dami na nating castle pero hindi ta wala tayong time para mag-vlog. Uh, Ito lang castle, medyo mahaba-haba ang oras binigyan sa amin to relax. So ito tayo iba-vlog natin. Ito ang tawag na ay Alcaraz Castle. O tingnan nyo. At nandito tayo sa garden kung saan kumain tayo. So ito ang garden. Oh. Yan. Ganda, di ba? Ganda ng garden ng Alcaraz Castle. Kwan yan, hekta-hektarya yan. Dito sa gitna ng Seville, Spain. Yan ang uh, castle ng mga feeling, uh, feeling kwan na rin tayo, king na rin tayo dito. Dito yung, uh, dito nagre-relax yung mga Spanish Imperial Family, Royal Family. So yan ang castle nila, papasukin natin. Ah, ang maganda, ang ang significant dito ay uh, this used to be a uh, a uh, Islamic fortress. Oh, dito doon, doon si Missus Islamic fortress na uh, occupied by this by the Moors na for seven hundred years. Pero tingnan niyo, marami nag-asawa dito. Gusto niyo ba mag-asawa dito? Uh, pero nung na-recover ulit yung yung Spain, yung kuan nila, yung uh, yung na-recover ulit yung Sp- ang Spain, ang kuan nila, ang ang mga Spanish call uh, Spanish cities and towns from the from the Moors, na kuan nila, na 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 take over nila itong lugar na ito. And pero uh, tinuloy-tuloy pa rin nila yung mga yung mga uh, construction by the Moors, yung mga Moorish artists. Kaya kung makita nyo, tulad yan, no? Yan, medyo gothic yan, classic. Pero kung papasok kayo sa loob, uh, uh, iba yung distinctive style, graphic style ng mga ng mga Muslim artists, ng mga Muslim artists. So papasukin natin yon, ha? Titingnan natin kung ano sa loob. So yun. Ah, ah, okay. Pasok na tayo.
O, andito na tayo sa loob at, uh, at ito part pa rin ng garden, part pa rin ng courtyard. Marami ito, marami ito. Ah, ah, tingnan na natin, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo kung gaano ka talaga ka-unique yung mga, yung mga architecture dito sa Alcaraz. Ah, kahit yan lang, oh, nakita nyo, oh, iba-iba yung mga aspire nila, yung mga dekorasyon. Ah, andyan na yung mga Muslim influence. Oh, ito yung sinasabi ko sa inyo. Spanish castle, pero may Moorish influence and design. So, yung nakikita nyo, ah, ah, sa Game of Thrones, <laughs> dito rin nag-shot yung mga iilan na scene sa Game of Thrones. Yan, papunta dyan sa garden. At saka, ito ang courtyard. So, dito sila nag, ah, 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 magkakaroon, nagkakaroon ng ceremonies, mga parties, yung nagpa-practice yung mga sword, ah, mga sundalo, pagkatapos ah, naglalaro yung mga anak ng mga royals. At siguro dito na rin pinupugutan yung mga ulo ng mga kalaban nila. <laughs> Parte na yan, <laughs> parte na yan ng history. O sige, papasok tayo sa loob, ha. So, ito na yung sinasabi ko na mga, mga rooms na may Spanish o na may uh, Islamic influence. Tingnan nyo, iba talaga, oh. Ah, dito rin yung mga coat of arms ng mga great Spanish uh, leaders. Yan ang coat of arms ni Christopher Columbus. Discoverer of uh, America, yan. Yan sa gitna, sa parang red. At uh, meron rin siyang picture si Christopher Columbus doon. So, ikot pa tayo. Oops! <laughs> ah, doon tayo. Ah, ito yung mga paintings naman dito. Modern and, uh, and old paintings. Ah, oh, dito guys, oh, tingnan nyo. Di ba Moorish kwan yan eh. Moorish uh, influence na yan, no? Ah, ito, ito maganda kasi kahit nag, uh, hindi sinira ng mga Spanish uh, nung nag-take over yung mga Spanish uh, kings, Spanish uh, Spanish royalty, Spanish soldier, soldiers, iniwan nila ito at uh, kumuha pa sila ng mga Kumuha pa sila ng mga Muslim artists para mas pagandahin pa yung mga, tingnan nyo. Tingnan nyo yung pintuan, no? Yung intricate design ng pintuan. Pintuan pa lang, busog ka na eh. O yan, ito ang pinaka sinasabi nila to, pinaka, pinaka to die for, kahit na may construction. Pero ito yung courtyard na kung, sa, kung saan na uh, nagro-rule, andito yung, minsan andito yung king, andyan yung kwan niya. And then dito nakikita niya lahat ng mga pamilya niya, nandito lang nakapaligid. So yan, no? Di ba ang ganda? This is the most beautiful part of uh, the Alcazar Castle. Meron lang construction pero hindi pa rin talaga naalis ang beauty. Di ba? Oh, maganda, di ba? Even doon sa taas, oh. Tsaka tingnan nyo yung mga walls, oh, yung mga columns. Grabe, oh. Pambihira talaga. Uh, we are so lucky to have uh, been able to go to see this. Kasi ang uh, ang uh, uh, message dito guys ay uh, pwede naman talaga mag uh, mag uh, coexist yung Christians and Muslims. In fact, uh, tingnan nyo, ito lahat mo mosaic ito na na Muslim, tingnan mga mga Muslim words yan eh. Yung iba nga dyan, kahit pina, they have driven out the Muslims already. Pero pero kwan pa rin nila, they, kinuha pa rin nila yung mga artists to continue the work, to continue the work. So, ito talaga yung yung pinakamagandang message dito na Muslims and Christians can really coexist. And why am I very timely nga itong trip namin? Kasi di ba may problema na naman, baka makaka World War Three na tayo. Dahil dyan sa, tingnan nyo yung ganda ng ano, dahil dyan sa Israel at saka sa gera sa Israel at saka sa Hamas, sa Palestine. Na napuntahan na rin namin dyan many years ago, including sa Palestine, Jordan, and Egypt. Tingnan nyo yung floor, oh. Yung ceiling. Ganda, oh. Uh, it will affect all of us, guys. Uh, tat magkaka-inflation na naman yan kasi hindi lahat ng mga goods and services mapa maharang naman yung pagpapadala ng mga goods and services. Pareho lang sa nangyari sa gera sa Ukraine. So lahat makakaapekto na naman, lahat tataas na naman yung presyo, kakaroon ng shortage yung mga supply ng mga bagay-bagay. So So, this is the impli- and bad implication dito sa sa gera na ito. And let us uh, pray for world peace. Let us uh, uh, let the the history of uh, Alcaraz Castle teach us a lesson about unity, hindi lang Muslim, between Christian and Muslims. Tingnan nyo ito. And this was in the seven, seven hundred years A D. So, di ba ang ganda niya? At hindi talaga, ito ang main court, courtyard. So, ito, this is, dito, mga mag-, nag-asawa sila. Tapos dyan sa taas, yung mga, yung mga royal, uh, families. Sa balcony na yan, tingnan nyo yung roof, oh, ang ganda. Uh, very intricately designed. Kung makita nyo, ang, uh, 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 sa practice ng, uh, uh, Islamic artists, hindi pwede ilagay mukha at saka animal sa mga drawings. Kaya makikita nyo, uh, yung writings ng Islam mga nakikita natin dito. So, ayan. Ayan ang kwan. This is a testament to what unity can achieve. So let's pray for world peace. Habang andito tayo, bumibisita sa Alcaraz, sa Alcaraz Castle. Let us pray for unity. Kasi apektado tayo. We are, we are connected with the world economically and politically. May mga Muslims rin tayo dyan, di ba? May, may two Jewish tourists daw binaril ng police, Egyptian police sa Egypt. O, tapos may mga pro Hamas rallies na rin all over the world. So this is gonna get, uh, bloody, and let us pray for world peace. So yun lang muna guys. Uh, this is, uh, just my initial vlog dito sa Alcaraz Castle, and, uh, I thank you very much for watching. I hope you enjoy the view, and don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Travel mode muna tayo, and I hope you learn something dito sa mga travels natin. I just, uh, kahit konti lang nanonood, <laughs> pero I just want to share this with you. So thank you very much for watching. Adios, mi amigos y amigas, and see you in my next vlog.